Good morning everyone! Welcome back to my channel, ang inyong kasosyal, Sosyalerang Taga Bukid. So ayan, papunta na tayo ngayon guys, buboto na tayo sa school. So ayan, samahan niyo po kami. Tara, let's go! Tapos na po kaming bumoto, we're going home. Actually, madali lang kasi hindi pa masyadong matao. Kasi medyo maluwag ngayon, gawa ng hinati ko sa dalawa. So, yung mabilis lang. And then, we're going home. Mabilis na naman guys kasi naglakad lang kami. Ay kuya. Ayun, so may mga nakakilala ako eh. Nakasalubong yung mga kakilala natin guys. Talo pa natin yung tatakbo din guys. Ah. <laughs> Yan, so hindi naman gano'ng maraming tao lang. So magpayong na tayo kasi mainit. So ayan guys, palabas na kami. Medyo matao lang kasi may mga pumapasok. Ang iba kasi talagang sinadyang hapon. So that's why we need to, yan. So ayan, daming tao sa labas guys. Ayan. Dami sila. Pero mag-shortcut kami kasi mas malapit. Mag-shortcut. Maglakad na lang tayo, Papa. We have to walk along ano na lang, here in Epiphany Church. Mag-shortcut na lang kami guys. Kasi mas maigi pang nag-shortcut, mas madali pa compared to mag ano ka, tricycle, pipila-pila pa dun eh. <clears throat> So yan, mapadami na po yung tao. Yan, napadami ng padami na yung mga voters. <laughs> Kami. Opo. Follow nyo, subscribe nyo po ako ha, Sosyalerang Taga Bukid. Ay, ayun, so.
Taga-bukid, pareho tayo taga-bukid.
Yes po, proud taga-bukid. Ayan si ate.
Oo naman.
Ano pangalan mo ate? Si Ma'am Felma.
Filma!
Ayan po.
Gamarcha!
Butante din po siya.
Taga-bukid. Taga-bukid.
Taga-bukid ng ano po kami, Caloocan.
<laughs>
<laughs> Tapos ka nang bumoto, te.
Opo.
Yun. Ayun guys, so ang iba papunta pa ng school.
Doon naman yung kay Mila, te.
Ay, uy! <laughs> Ayan ako, nagba-vlog na kasi tapos nang bumoto. Yan. Medyo mainit lang.
Ano kuya, nakaboto ka na ba? O yan kuya.
Tapos na.
Ano pangalan mo kuya? Hi mo ka muna kuya sa mga kilala mo.
Wag na, wag na makita pa tayo.
<laughs> Ayaw ni kuya, nahiya si kuya. <laughs>
<laughs> Nakikita ko lang kung pinos mo.
Ayun, so kuya, panoorin mo sa YouTube ah, Sosyalerang Taga Bukid.
Ano?
Makikita yung mukha mo. Upload ko to after
Ano pangalan?
Ano yan? Ano yan?
Sosyalerang Taga Bukid po.
Sosyalerang Taga Bukid, sige.
Opo.
Follow kita.
Sa Facebook at saka sa YouTube channel. Nasa sobrang init. Oh. Ayan guys, thank you so much. Ayan, sobrang init guys. Ayan oh. Mangilan-ngilan na lang yung bumuboto ngayon kasi yung iba, sobrang aga nila guys. Nagsipagpuntahan kasi nga mainit eh. Yan. Wala nang ganong tao sa daan. Papunta kami ng Epiphany Church. Siguro mga few steps away. Mga 100 meter dash na lang to guys. Sa simbahan na tayo ng Epiphany. Then, liliko na tayo sa kanan going to Kiko Market. Papunta tayo ng Cades. Elementary school, puntahan natin doon si ate. Kasi doon siya bumoboto ngayon siya. Yan. Grabe, init no? Ito na guys, so yung side view ng Epiphany Church.
Tsinelas pala walang limpyo. Buwisit. <laughs>
Ayan guys, nagreklamo siya sa tsinelas niya, walang linis daw. Ayan. Ito yung Epiphany Church. Ayan guys, yan ang revolto niya. Ayan. Papunta na to ng Kiko. Dito. Ayan guys. Papunta Kiko. Dito yung front ng Epiphany Church. Ayan guys. Ang harap ng church. Yan, super ganda, diba? Ito. Grabe. Sobrang init guys. Tapos na kaming bumoto. Tingin ka dyan. Tapos na kaming bumoto ni ate guys. Sinundo siya namin sa kabilang school. Kasi kami nasa kabila kaming school. Lagpas kami ng Epiphany Church. So, ayan, pauwi na kami. Andito na kami sa Anonas. Tapos na kaming bumoto.
Kaya mo na, bibitin mo naman. Dito kami sa kabila. Punta na kami sa bahay. Sabog na gad. Dumaan pa kami kay Tess. Nakiinom kami ng juice. So, yun. Guys, tanungin natin si Ate guys kung sino binoto niya. Huwag daw, ayaw daw. Secret daw. Privacy niya daw yun. Yun. <clears throat> Init. Yan. Saan ba yan? Ha? Naglagay ng basura. Ayaw maglagay ng basura kung saan saan. Kahabaan na kami ng ano namin. Mabolo Street. So, yun. Pakita natin sa inyo guys. Patingin niya din ng kamay ng bumoto dahil. Pakita mo dahil yan, bumoto na siya.
Ilang ano ko na to? Ilang
So, ayan guys, success. Tapos na kaming bumoto. Nasa bahay na kami. Thank you so much. Sana manalo yung aming mga kandidato na pinili. So, thank you so much. See you on the next vlog.